Iyo mga ka-Frenny, kamusta gaho kayo? Ang ang ating ulam ngayon ay simple laang, isda. Ayan, piniritong isda, tsaka itlog na pula at mangga. Ayan, sasawa ko ng isda ari, masarap para sa isda. Aring kalamansi na Maggi. Siya mga ka-Frenny, tayo kumain na. Thank you Lord. Simple lang ating pagkain. Dapat nga pala, hindi lang ako nakabili ng ano, ng gulay kanina. Kapit bahay namin. May kape, may kape. Yeah, may kamatis naman. Kain tayo mga kapreni. Sabay nyo na ako, may mangga. Masarap yung mangga at hindi ka asim, kaya ako bumili ulit. Yan ang ating itlog na pula. Kain tayo ng itlog na pula. Ang itlog na pula ay gustong gusto ko sa kape. Gusto kong isabaw ang itlog na pula sa kape. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Ang kaya ang aso iyot, tumahol na ng tumahol. Gutom na ata. Yung aso ng kapitbahay, umangu, uma, uma, ay, tumahol na ng tumahol, umungol na ng umungol. Pagkakaingay. Ay, tayo. Kaingay na oh. Ang sarap ng isda. Fresh na fresh pa ito, kabibili ko lang. Ano? Ang aking anak na ta. Ano kaya ma'am? Mm. Mm. Ayos. Lamang. Mm. Hmm? Paano man? Umungol na ng umungol. Hmm.
Ayos na ayos. Mm. Ang sarap na naman ang kain ng anak ng inay. Bleh. Kulang na naman ang ano. Kulang na naman ang kanin. Mm. Ayos. Mm. Ang mangga. Ganyan yung magandang mangga. Yung hindi ka anuha, kahinugan. Maasim-asim pa. Hmm? Sarap. Hmm. Ito pa akong kain. Ayos na ayos. Wala nang kakain na rin itlog na pulang are. Ayaw na mga yun ng itlog na pula. Kung mahilig sa itlog na pula. Kaya kinamay ko na. Kinakaunting sabaw. Gar na yung pagkain ko sa amin sa Pilipinas. Okay, sa Pilipinas pa nakatira. Kasarap kaya. Hmm? Hmm. Yep. Hmm.
Ay, ang mga tinik. Yung nilalagay. Ayan eh. Ayan. Mm. Ayos. Hindi na tumila, hindi na tumahan ng aso ngayon. Sa aming kapitbahay. Tumahol na lang, tumahol. Hmm. Titira ko yung dalawang isda at ano, ulam ng dadasyon mamaya. Hmm. Hmm. Ayos. Hmm, sarap na mangga oh. Hmm. Bundat na naman ang anak ng inay. Siya, di na muna kayo. Papapakin ko ang manggang are.